Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang tunay na pagkakakilanlan ng naarestong con artist sa San Pedro, Laguna na nagpakilalang tauhan ng D I L G. Ayon sa investigasyon, umabot sa mahigit isang milyong piso ang nakuha nito sa mga biktima na ang ilan ay opisyal ng pamahalaan. Ito ang hataw na balita ni Leslie Longbowen.
Iniharap sa media kahapon ang tatlumpu't tatlong taong gulang na con artist na naaresto sa bahay nito sa San Pedro, Laguna noong Miyerkules. Ang sospek ay nagpakilala bilang si Michelle Almonte, ngunit ayon sa San Pedro Police, walang nakatalang ganitong pangalan sa Philippine Statistics Authority. Ginagamit rin umano nito ang pangalan ng kalihim ng Department of Interior and Local Government upang makapangikil.
The subject involved is using the name of Secretary Sueno and pretending to be a staff of the D I L G and extorting a certain amount of money from different politicians to prioritize the projects requested by the local government.
Ayon kay D I L G Assistant Secretary Rico Judge Echiverri, umabot sa mahigit isang milyon ang halaga na nakuha ng sospek sa mga biktima nito.
One of the victims deposited five hundred thousand pesos through B D O account on twelve fifty-nine of January tenth, two thousand seventeen. I'm just referring to one, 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 one account pa lang po. And this has accumulated to more than one point one million already.
Sa ngayon ay inaalam pa ng mga otoridad kung mayroon pa itong ibang bank account na ginagamit sa naturang modus operandi. Iniimbestigahan rin kung si Almonte ay bahagi ng isang sindikato.
Ayaw niya umamin, sinasabi na parang uh, ginamit lang daw siya. So, natural uh, defense po nila yan. Hindi sila alam, wala silang alam. Ginamit lang yung account niya, pero nag-open siya ng fake account because she's not, eh, hindi naman siya talaga si Michelle Almonte.
Sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng mga otoridad kung ano ang iba pang mga kasong isasampa kay Almonte bukod sa kinakaharap nitong kasong estafa. Pinaghahanap na rin ang pinsan nito na si Michael Dwight De Quilo na sinasabing kasabwat ni Almonte. Mula sa Quezon City, ako si Leslie Longbowen, humahataw sa balita.